Ayan, diretso na agad tayo dito sa ating pangalan ng wifi mga idol. Uh, nakakunik ko dito sa People five G. Tapos status info mga idol, i-click nyo lang para mahanap natin ang ating hinahanap na M A C address ng ating smart T V, no. Kailangan po natin ito mga idol, ay ayan. Dahil yan po yung ilalagay natin sa ating uh, wifi, no. Sa ilagay natin doon sa i-add natin doon sa naka-permit mode settings ng ating router, no. Kailangan po natin ito, importante yan mga idol, no. Para mahanap natin, yan, sundan nyo lang. Tapos diretso tayo dito sa network, no. Click nyo lang yan mga idol. Tapos ayan, two point four uh, radio two, ayan, radio na two point four gigahertz mga idol. Tapos access control list mga idol, click nyo na lang yan. Siya nga pala dito mga idol, no, naka, hindi ko napakita sa inyo, no, uh, na-add ko na pala dito mga idol yung uh, uh, M A C address. So dito nyo ilalagay, no mga idol, no. I-add nyo lang, isa-isa nyo ilagay itong, itong nasa baba mga idol, na add ko na pala, wala akong video, no. So ayan, mga connected na yan mga idol, no. Connected. Bago ang lahat mga idol, bago kayo maggawa ng ganito, no, unahin nyo muna pag-connect yung halimbawa laptop, no. I-connect nyo muna yung, kunin nyo yung M A C address ng inyong laptop, no. I-connect nyo dito, uh, i-add nyo muna para siya yung mag-config na gagamitin nyo sa mga gadget na i para magkaroon ng internet dito mga idol. Isa-isahin nyo mga idol, no. Kunin yung mga, kailangan naka-device M A C address ang kailangan mga idol, ha, para uh, makakunik talaga ang inyong mga gadget. Dami po kasi nagtatanong dito, no mga idol, no. Kailangan po nating device M A C address ang kunin nyo mga idol. Ayan, tulad po nito mga idol, ha. Ayan, naka, uh, ginagawa ko laptop po ang aking unang kinunik sa ay inad ko, no, para dire-diretso po lahat po kinukuha ko yung M A C, uh, device M A C address. Ayan na nga pala mga connected natin, no, sa two point four gigahertz ng mga idol, no. Kaya wag niyong kalimutan, unahin nyo pag-connect ang inyong device na gagamitin nyo para hindi kayo mawala ng koneksyon, para dire-diretso na mga idol. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga idol, no. Ganun lang po pagkuha ng M A C address ng inyong smart T V mga idol. Maraming salamat po sa inyong lahat. Bye bye po. God bless mga idol.